Ba na sa akong mainahan dong?
Tulog pa man ang pagyan eh.
Ay, tulog.
Ay, tulog. Amo kaming gihalaran.
Ay, man.
Ito dong. Ang among gihalaran na na dong, ang patay dong, dili ang buhi.
Bilan naman ako niya gamay.
Binlan nimo gamay?
Oh, bilan ako.
Dong, ano man.
Nawa wala yung isa ka slice ana, tulo mo na.
Dong.
Tinangay naman ko nilang mangayo kog kuan. Isa lang kay hiwa, isa lang na akong kuha ko.
Niadto na lang ta ka dito kay nangayo.
Hangover ning bata ba, klaro kayo.
Malad sa
Klaro kayo, hubog-hubog pa di ba?
Bug pa kano.
Siguro ni.
Gangay na lang day ka dong, ta na nimo hilabti among gihalad.
Gamay naman akong ipangayo sad. Isa ni daghan.
Kinsa imong gipangayuan?
Ay, tag-iya.
Isugot siya.
Man mi mulaog dong.
Wala. Tulog pa man siya.
Luya pud nimo oy. Sunod dili ka manguha og dili imo ha. Og gihalad ra namo ha.
Ba mananghid ka.
Dong, taga-asa day ka dong?
Taga diya ra unahan.
Ay di.
Ayaw niyo kasabi kay gigutom.
Dana lang na dong kay mo nang gikaon dong.
Ipaningot siya sa maayo ay.
Dili man gud kailangan mo gud mananghid na siya sa tag-iya, dili dapat magingon ana kay gihalad man na nato.
Gamay ra niya akong gikuha.
Wala ta magud ta diri, wa ta kabantay ba?
Gamay ra daw yung gikuha.
Sis kay naa pa man
Ayaw na lang oy kay
Binlan sa nako sad.
Gibinlan, gibinlan lagi niya.
Tana dong, huwi kay dong.
Wala.
Sabi mo, kung maghiwalay tayo, mamamatay ka. Pero nang hinanap kita, puntod mo sa sementeryo, wala naman ah. Manloloko.